Okay, so good morning, magandang tanghali Pilipinas. Time check mga boss is 11:30 po ng umaga. So mag alas 12 na po mga boss. So habol ta mga boss ngayon araw po ng Huwebes. Okay, so mo-update ta sa ating mga probables today, potential number combination ngayon araw po ng Huwebes, no? Huwebes, November 13 karon mga boss, no? 2025. So muni ang akong guide today sa araw po ng Huwebes. Sa ganahan lang po mga boss ha. Okay, so wala tayo upload kahapon mga boss. Busy si Boss Thor. Ayan, so guide numero 4. Siyempre, narito po ang ating pasakay na 1-9 mga boss. So mini guys ang akong special number combination sa akong guide numero 4 o pasakay na 1-9 ha. So mini ang akong special combination. Panoorin nyo po itong video guys, tapusin nyo po kasi ihuhuli po natin itong ating special number combination. Okay, so muni guys ang aking pambato sa araw po ng Huwebes. So box and straight mga boss, ibig sabihin ng box is rambolito. So hot combo na to, tulo ni mga boss, no? Good for all state. Syempre guys, pwede rin po ito guys sa mga STL local draw. So mayroon tayong 163, 280 at 480. Okay, so Luzon, Visayas at Mindanao. Muni ang atong hot combination today. So sa ganahan lang mga boss sa atong numero, no? Uulitin ko po, potential number combination 163, 280 at 480 mga boss. Next. Next ta. Ang ating number 1 at numero 7 guys, no, na combination. So 1 ug 7. Guide number 1 o guide number 7. So muna akong combination. So meron tayong potential number 167, 165. Muna ang atong best of November, best of the best of November mga boss, kaning 165 ba? 165. So kasali yan sa ating pinost, no, nung nakaraang araw, ang best of the best for this month of November. Ulitin ko po, meron tayong 167 at 165 target and Rambolito gihapon. So sa guide numero 7 naman po, sa ganahan po sa atong combination na 724 o 729 kung ganahan mo mga boss ha. Okay, so hindi mo ganahan, pass lang, ganun lang kasimple. Okay, so muna guys ang ating uulitin ko po, another potential number combination natin. Okay, so straight box mga boss. Next tayo ang ating pabonus. Ang ating pabonus is 387 o 389 mga boss. Good for all state. Kuha po ni mga boss, pound the spot, 2 PM draw. Kung habulin nyo sa alas 5, alas 9, pwede po mga boss kasi po ito po ang ating pabonus. Importante natin na combination. At syempre, itong ating mga combination na guide numero 1, 7, ito yung ating mga pangdepensa. Okay? So, yan po ang ating pabonus. Uulitin ko po. Numero 387, numero 389, box and straight. Yan. So, good luck sa ganahan sa ating combo. Next combination, ang ating special is itong ating sinasabi ko sa inyo, itong ating numero 4 o numero 1, 9. Siyempre, always meron na tayong combination na 419 mga boss. Okay, so akong plastada is 914 sa ganahan sa atong combination. And the last final number nato is 964. Okay, so uulitin ko po mga boss. Okay, sunod ang ating best last two. Sa atong best last two mga boss, mo ini sa ganahan lang. So 1661. So hot itong ating 1661 ha, kasi hindi pa yan nagpe-pairing. So kung halimbawa mag-pairing man yan, tsamba ta. So next, pangalawa 1441 6996 969119. So ito mga boss, always all draw. Yun lang po mga boss. At syempre, good luck sa tanan. Hopefully na makachamba. Good luck, amping mo guys. And kita-kita lang tayo sa mga susunod natin na mga probables dito po sa ating Lucky 3.